Manguha tayo niyog. Ngayon sa taas kukunin natin. Yung sa taas na yun. Maghukay tayo ng ube. Gagawin natin na ihahalo sa bilo-bilo. Dito ako sa likod ng bahay namin sa Tagliran. Maghuhukay kami ng ube. Ito. Ube. Ayan, hukay namin. Maghuhukay tayo ng ube. Ube. Ito, ito ko. Ano pa to? Ito laki, oh. Oh, off mo kagad. Oh, ito na, no. Sisira. Laki, oh. Isa. Ito, malaki, oh. Laki, oh.
Oh.
Isa. Ito. Hindi ko makuha. Laki.
Post ka na?
Yun. Oh, sige. Hindi, wag. Ito. Pakita natin.
Laki.
Yun, tinamaan na. Laki, oh. Picture mo ako.